Na susunod na papatayin. Sabi tuloy ni Elijah, Kuya Elijah, ba't ka nagtatago dyan? Hindi ako na po susunod na papatayin. Namatay ba si Elijah? Ay, ay sa istorya, namatay po ba siya? <coughs> Matay siya, Teng? Hindi. Ano nangyari kay Elijah? Ayun. Umakyat po siya sa langit, kinuha po siya ng Panginoon Diyos. Kaya kasabi niya, yung rapture, totoo yun. Hindi po namatay si Elijah, ano po? Kinuha po siya ng, ng Diyos sa langit. Rapture. Takot siya. Romans chapter eleven verse four, dahil dun, ngunit ano ang sagot ng Diyos? Nagtira ng pitong libong lalaking hindi sumamba sa Diyos-Diyos ang si Baal. Verse five. Gayon din sa kasalukuyan. <coughs> Ay, nako. <coughs> Mayroon pang nalalabi mga hinirang ng Diyos dahil sa kanyang kagandahang loob. So, this is by grace. Hinirang nga sila dahil sa kanyang kagandahang loob, hindi dahil sa kanilang mga gawa. Uy. Sapagkat kung dahil sa mga gawa, hindi na ito maituturing na kagandahan ng loob. Ano ngayon? Hindi nakamtan ng buong Israel ang kanyang ninanais, sapagkat matigas ang ulo ng iba. Ang mga hinirang lamang ang nagkamit nito. Verse eight. Ganito ang sabi ng kasulatan. Binigyan ng Diyos ang mga taong ito ng manhid na diwa, mga matang di makakita at mga tengang di makarinig hanggang sa panahong ito.
Tama na. Initan ko.
nine. At sinabi rin ni David, maging bitag at patibong sana ang kanilang pagpipista, isang katitisuran at parusa sa kanila. Lumabo sana ang kanilang mata nang di sila makakita at sila'y makuba sa hirap habang buhay. Ibig bang sabihin ngayon natisod ng Israel at tuluyan na siyang nabuwag? Ang sagot, hindi pa rin. Ngunit dahil sa pagkatisod ng mga Israelita, dahil sa katigasan ng kanilang ulo, umabot sa mga Hentil ang kaligtasan nang sa gayo'y mangimbolo ang mga ito sa ang Israel. Ngayon, kung ang panglabag ng mga ito ay maging isang pagpapala sa sanlibutan at ang kanilang pagkabigo ay napakabuti sa mga Hentil, gaano pa kaya ang pagbabalik loob nilang lahat? Bakit pala nangyari ang ganon? Bakit nangyari na nawala ang Israel? Actually, makinig kayo mga kapatid, wala tayong mababasang ganitong klase ng pangangatwiran. This is a revelation true po. Wala po. No? Kasi po ako, kaaral pa rin ako ng mga patungkol dyan.
Pag pinakikinggan ko yung mga Israelite, yung mga rabbi, wala po sila sinasabing ganito. Galit nga sila kay Paul. Kasi ang sinasabi po ni Paul dito, nung itinakwil ang mga Israelita, anong sabi? Napunta po sa mga Hentil ang kaligtasan.
Gentile.
Sino mga mga Hentil? Tayo po yun. Hindi po tayo Israelita. Sa mga susunod na pagtalakay, na hindi na natin matatapos ngayon yan, lumalabas, sabi rito, ang problema sa inyong mga Hentil, nagmayabang kayo. Hindi kayo ang tunay na sanga. Iniugpong lang kayo, mas mayabang pa kayo ngayon sa mga Israelita. Ganyan po kasi ang nangyayari sa kasalukuyan. Nabaliwala sila dahil nga raw ang grace ng Panginoon nasa atin na. Tayo mga Gentiles tayo. Mali po yun. Ang sinasabi ng Paul, hindi dapat ngayon. Dapat magpasalamat pa nga kayo sa mga Israelita. Kung hindi sila natanggal, wala tayo ngayon. Gets ninyo mga kapatid? Tandaan ninyo, kahit ang God's House of Christian Ministry, kaya ministry yan, mawawala po yan pag bumalik na ang mga Israelites. Kasi kung tutusin, mga ampon lang po tayo mga kapatid. Hindi tayo ang tunay na anak. Pero bakit nga ba ang mga ampon? Mas matatapang pa kasi sa mga tunay na anak. Ugaling maka Diyos po ba yan o ugaling makasanlibutan niya? Kitang-kitang makasanlibutan. Yung isa nga natin dito, ang tawag sa akin ay pro-Zionist. Zionist daw ako. Ba't ako naging Zionist? Kasi kampi ako sa mas... Wala akong kinakampihan dyan. Ang sinasabi ko lang ang katotohanan na hindi sa atin ang galing yan. Kasi ang nangyayari ngayon, sa karamihan ng Christian, napakayayabang po natin. Sino sa inyo nakakita ng latest news na pinakamalaking chapel ng born again sa buong mundo? Sino sa inyo nakakita? Ang capacity nito ay two hundred thousand na mananampalataya. Sige, magsabi nga ako sa inyo ng pinakamalalaking mga ano rito.
Baka yung sa may ano po, sa may I C I, yun.
C C M? Hindi, maliit pa yun.
Davao.
Sa Davao, ang pinakamalaki ngayon sa buong Pilipinas. Napakalaki po noon.
Yes, sir.
Pero tinalo siya. Ay hindi, meron pa isa. Doon sa, pumunta ko sa Bulacan. <coughs> Iglesia ni Cristo. Ang laki rin nun. Pero ito pinakamalaki sa buong mundo. two hundred thousand. Sa Nigeria po. Born again, negro ang ano. Nagpatayo sila ng napakalaki. Matatapos na. Ano ba kayong gagawin nila doon?
Kasi ang nagiging problema natin, sa pagtakwil natin sa original na mga anak, eh tayo na may mga ampun lang naman eh, mga lang tayo. Ang napuna ko lang po doon sa mga leader ngayon, mga kapatid. Nagpa, sabi nga nung isa eh, yung isa, si Kristo, ganon din daw siya. O, ang natira na lang sa Panginoong Jesucristo, bugtong na anak. Pero merong nagsabing isa na siya bugtong na anak, meron na po. Eh, kailan nakakulong siya ngayon? Po, sina, siya po ang anak. Siya po ngayon ang anak. So, yung kaharian na itayo na niya. So, wala na, wala na daw tayong hihintayin kaharian kasi nandito na. So, tingnan niyo mga kapatid. Ngayon, sinasabi ng isang negro, hindi. Ang kaharian nandun sa, sa Africa. Napakalaki po church. Tingnan po ninyo sa ano. Makikita po ninyo doon mga kapatid. Samantalang ang chapel ng God's House on Wheels dito, ilan lang tayo rito? Oh. Sino marami? Sila. Sinong tama? Sinong lalabas natin tama? Sila kasi marami, tama? Pero anong sabi rito? Hindi, sabi niya ng Panginoon, huwag kang matakot, Elijah, kahit pinagpapapatay na nila, nagtira naman ako ng konti. Sana nga po ganun tayo. Amen? May mamamatay pa itong isa. Babawasan na ba tayo ng isa? Ganun ba yun? Hindi. Pasensya ka na, nagagalit kami. Para encourage lang siya na, hindi. Kinakailangan ipagpatuloy natin ang paglilingkod sa ano man ang mangyari. Kasi hindi natin alam. Huwag, ang, yun ang sinasabi ko sa, dapat ang mga born again sa buong mundo, dapat magkaisa. Eh, hindi ganun ang nangyayari. Pero kung tutusin, pwedeng gawin yon. Tanggalin mo yung mga leader nila. Tanggalin mo yung mga leader na yon. Magkakaisa ang buong mundo. Yung mga leader kasi ang problema eh. Sila nagpapanggap na mga Kristo. Sila nagpapanggap na mga lingkod ng Diyos. There's no such thing. Ang lingkod ng Diyos, mga kapatid, hindi po pinagsisilbihan. Ang lingkod ng Diyos ang nagsisilbi. Ang nagbibigay. Hindi po kami ang binibigyan. Sabi, sabi, oy, pirma mo ito, senior citizen. Pinirma ko sa senior citizen, no? Sabi gano'n. Ay, ano sasabihin, anong sasabihin natin doon? Sabi niya, nilagay ko doon sa ano, wala po akong trabaho. Church tithes and offering lang. Sabi ng ano, sabi ng ano, hindi pwede yan. Matanong nila, sabi ko, kumuha po ka, hindi magtanong sila. Sabi ko na lang by faith. O, di nilagyan na rin natin, no? Sige, hindi ganun.
Gusto ko pumila ng alas otso, alas dos na ng hapon, eh, di ako huling-huli. Ano po trabaho niyo? Pastor. Tapos tinignan lang niya akong gano'n. Ano po dati niyo? Naging teacher din po. Oh, sabi niya, eh di may G S I S kasi bawal kasi yung may ano, may G S I S. Ay nung ano po, pero wala po eh. Kasi po thirty-six years na po ako sa pagpapastor. Ano, para siya nabigla. Sabi niya. Ay di, para, hindi na siya nag-ano, parang naintindihan niya. Naintindihan ko naman po ang buhay ng pastor, sabi niya gano'n. Sige po, sabi niya. <coughs> May sinusulat siya gano'n. Ay, may anak ba kayo? Lalo pa nalungkot. Ayun po isa. Ay, nasan? Patay na. <laughs> Nalungkot na. <laughs> Ganun, ganun. Ewan ko kung anong, ano, ewan ko kung anong sabi nila. Kasi bukas yata ibigayan ng mga senior natin. Bukas ba sa inyo? Ha? Kasama ka ba senior? Yung mga binibigyan ng ayuda. So, di nila alam kung ako'y tinanggap o hindi. Sabi ko, wala akong pakialam. Kasi kung ano, ano lang yung tang-, matanggap namin sa Panginoon, yun lang ang kinamumuhay namin. Kasi napakahirap yun. Kasi hanggang ngayon talaga mga kapatid. Kaya karamihan ng pastor ay umuunlad because they are business-minded. Hanggang ngayon mga kapatid, hindi pa sila tumitigil sa paghahanap buhay na. Hindi nila sikwasin ng ganito. Gusto nila talaga yun. Yayabong, ano, ay nako. Darating ang time mga kapatid. At ako'y naniniwala pa rin, nakakonti lang talaga maliligtas. Yung salitang konti na yun, ibig lang sabihin nun, na sala na yun. Kasi hindi nga lahat ng nananalig sa Panginoon Diyos ay mana na maliligtas talaga. Kundi yun lang naging tapat hanggang wakas. Di ba yun lang naman ang ano nun. So mag-iingat po tayo. Mag-iingat tayo sa ating mga ginagawa, sa sinasabi. Yung pinanggalingan natin, matindi pa rin magsalita. Ganun pa rin po sabi ko. Sabi niya, <clears throat> napanood ko ng isang araw, wala pang ganitong, yun na naman, revelation na binigay ang Diyos, kundi sa akin lang. O ito na naman tayo karang gano'n. <clears throat> Dito lang yan. Kaya napakapalad ninyo na napak-, nakapakinig. Ito pastor, magbago na kayo. <laughs> Hanggang ngayon eh, matanda na kayo, hanggang ngayon ganyan pa rin kayo. Paano yung mga buhay na sinira nyo na dahil sa negosyo? Nagkawatak-watak kasi kayo. Kaya mag hindi niya alam ang istorya na. Dati kasi may kinabibilangan tayo isang malaking grupo. Dahil na, marami tayo, may three hundred yata. Ang dami. Parang pasukan mo na ang ano.
Yes po.
Hindi, pyramiding, gano'n. Sabi, nagkasira-sira. Ako, alam niyo tayo nag-gold, nag-gold mining. Alam niya, nag-gold mining, ah, alam nila. Nag-gold mining din tayo. Doon sa gold mining, ako lang hindi sinama. Ang katwiran ni Pastor, baka raw matabunan ng lupa, may matirang isa, at ako yun.
Di pag namatay, di ako pasisihin ng mga ano niya, ng mga ano niya, bakit hindi ako sumama ron? At talaga nag-heart to heart kami ni P B, nadala na kita sinabi ko, ano man ang mangyari, may matitira ka sa iyo. <laughs> Sabi ko. Eh, tapos, tapos nga, yung umalis na ako doon sa kanya, dahil nga hindi ko na masikmura yung mga business-business, yun, nagalit. At kung ano-ano ngayon na sinabi, di okay lang. Tapos, yung iba, yung nag-gold mining, nagtanim pa yata ng ano, may meron pa silang tinanim doon sa church natin sa may Sampaloc. Naalala niyo doon. Tapos hindi rin sila tumagal. Kaya ko lang nalaman ng lahat ng nung namatay yung isang kapatiran doon, pumunta kami ni Pastor eh. Kinuwento sa akin lahat. Ano kako? Tumagal pa kayo ng ganyan, nag-, nagtanim pa kayo ng ganitong ganyan. Tapos hindi rin sila nakatagal, umalis din sila. Galit din sa kanila. Tapos ngayon, ganun pa rin ang sinasabi. Galit na galit yung dati sa mga nag-a-abroad. May mga anak niya, nandun lahat sa abroad. Sabi ko, ano? Ano na ngayon ang mangyayari doon sa mga taong patuloy na, na naniniwala?
Water. Magtubig ka.
Pero konti na rin sila eh. Wala sila dito, nandun na sila sa Bicol.
Pahinga ka Sandali, ha?
Hindi sila pwede rito. Sabi ko nga, buti na lang, hindi nila inabot yung inabot ni Quiboloy. Mas Quiboloy, inaresto sa dami ng kaso. Halo-halo na yon. So, napakahirap. Kung sabi ko nga, kung ang mga lingkod ng Diyos ay magkakaisa lang dito, na i-acknowledge na kami pare-pareho ay walang kinalaman sa kaligtasan, kundi mga lingkod lang, ba?
Upo muna kayo. Upo ka doon, no? Mahangin ka.
Mas maganda ang mangyayari sa sangkakristiyanuhan at mapapadali ang pagbalik ng Panginoon Diyos.
Upo ka doon para mahangin ka, dali.
Kaso nga, kanya-kanya rin. Ay pang pinagmumula ng kaguluhan.
Doon, doon, doon. Ay, nakatapat doon.
At sana nga, patuloy natin panalangin at palagi nating tandaan, hindi nawawala ang pagtingin ng Diyos sa mga Israelita.
Hawakan mo. Baka malaglag.
At pag natapos na po ang ang oras na ibinigay sa ating mga, mga Hentil, no? Tandaan niyo, malapit na po tayo magtapos. Babalik po ang mga Israelita. Pag nakita ninyo ng mga Israelita ay nakabalik na, tapos na po tayo, mga kapatid. Kaya nga doon sa aklat ng Revelation, tatalakayin din natin yon. Makikita niyo sa huling mga ano, wala na po ang mga Kristiyano sa daigdig nito. Sabing nag-rapture, puro Israelite nang matitira dito.
Ponihan mo ko.
Kasi sa kanila po ang huling chapter ng pagliligtas ng ating Panginoon.
Amen. Amen.
Wala po tayo magagawa, hindi po tayo ang bayan ng Diyos talaga. Pero meron din sinabi ang Biblia, sabi, sabi nga ni, sa bandang huli ni, ni Paul, sa Panginoon Diyos ngayon, lumalabas, wala nang Israelita, wala nang mga Hentil, wala na raw. Sa kasalukuyan, ang biyaya ng Diyos nasa atin pa, mga Hentil pa tayo.
Pag bumalik na sa Israelita, sign yan mga kapatid, na tapos na ang pag-anibersaryo. Kasi sa, may nagtatanong sa akin, paano daw yun ito? Ba't ako tinatanong mo? Hindi naman ako magliligtas dyan. Basta ang trabaho lang natin, i-share sa kanilang gospel, na sana tanggapin nila, maunawaan nila. Nasa sa kanila po yun.
Ano ka mo ito? Ang kapal ng buhok.
Wala po sa atin ang judgment. Amen? Huwag na huwag natin gagawin na tayo po ay mag-judge.
Okay na.
Hindi po natin trabaho yun.
Ano po pa?
Ang judgment po ay trabaho ng Diyos. In fact, ang Panginoon Kristo, ang trabaho niya ay mediator. Mediator ng, ng New Testament.
Tumigil na kasi ang
Pagkatapos ng mediation, judgment po susunod. Yung iba, palagay ko, hindi naiintindihan na ganun. Ganun pala ang, ang proseso ng hustisya, kahit sa Pilipinas, kahit sa langit, hindi po dumidiretso sa judgment. Darating mediation po muna, mag-uusap muna kayo, baka magkasundo, di wala nang i-judge. Ang hope and pray po natin mga kapatid, siyempre marami pa po tayong mahal sa buhay na wala dito. Isa palagi po nating ipinagpe-pray na buksan ng Panginoong Diyos ang kanilang puso at isip.
Nakula ako. Muna akong konti.
Nang sa ganun maunawaan nila, tanggapin nila ang Panginoong Diyos. Wala na pong ibang solusyon kundi ang grace ng Panginoong Diyos.
Ah, diyan ka na lang, mainit nakatayo. Ano?
Pinagkalooban po tayo ng grace ng Panginoon, kaya tayo narito, i-share po natin yan sa iba. Amen po. So yan na lamang po muna <clears throat> ating pag-usapan. Tandaan ninyo, hindi nawawala ang pagkakahirang ng bansang Israel.
Ay, lumalabas yung mga Mainit mo.
Nasa atin po muna ngayon.
Na, Yung generator.
Pero meron po tayong limited time. Pagkatapos natin, babalik po yan sa bansang Israel. Sa ngayon, wala pa naman. Pero mag-ingat po tayo. Hindi natin alam kung kailan yon mangyayari. Tayo manalangin, dakilang Diyos.